Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko ka farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ang ating bansa. So sa umagang ito, share ko lang, katatapos lang po namin, no, na nagtraktora ng hand tractor po sa gitna po ng taniman ng ampalaya para po makontrol yung mga sumisibol po na damo. So yung nasa malapit sa puno po ng tanim natin na ampalaya, yun na lang po ang bubunutin natin kasi yung sa gitna ay na-tractor na po namin. So ito po ang ginagamit naming hand tractor, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Kahit may katandaan na po ito, pero pag meron tayo ng ganito, malaking bagay po para po sa atin kasi mabilis lang po. So yung ganito kalawak na taniman, no, malapit magkalahati hektarya, nasa 1/2 hour lang po, no. So ibig sabihin madali lang po. Yan, ito po ang ating 13 days old na ampalaya. Okay, so kung may tanong man kayo, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, tungkol po sa pag-aalaga ng ampalaya, paki-inbox lang po. Okay, so lahat ng mga tanong nyo ay bigyan ko po ng kasagutan. So yung mga sagot ko ay based to my experience kung ano man ang aking naranasan po sa pagtatanim. So yun po, no, mga ka-viewers. So yun lang ang maibahagi ko sa inyo kung ano ang teknik ko sa pagkontrol po sa mga sumisibol na damo sa gitna. Okay, so dun banda, no, kung nakita nyo sa likuran ko dito, kanina sobrang daming damo. Oh, tingnan nyo, may linya na maraming damo. So ngayon tingnan nyo, sobrang malinis na. So dito sa likuran, hindi pa ito na traktora kasi nahihirapan akong magpadaan ng hand tractor, kailangan ko pa ng kasama. Okay. So kailangan tong daanan parang malinis ang gilid. So yun lang po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang maibahagi at ma-share ko sa inyo. So medyo matangkad na po, no, ng konti ang ating ampalaya. So ang variety po ng ating ampalaya, ito po ang Galaxy Max F1, kung saan maganda na po siyang tingnan ngayon. Yan. So sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ulitin ko, kung may tanong man po kayo, pakilagay lang po, no, sa ating chat box. Okay, so yun lang ang maibahagi at mai-share ko po sa inyo. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po sa mga bago nating subscriber, mga sharer, mga commentator. So sa inyong lahat, no, na palaging nakasuporta sa ating munting YouTube channel, mega shout out po and more power, God bless po sa inyong lahat. Okay, so hanggang dito na lang siguro. See you next vlog. Bye bye po.